Tara na!
Alis kami, guys. Card showing ni Dalaga. Siyempre, with high honor siya. Later na lang. Bye. Konting video.
Ah! Hindi pa rin ako makapaniwala.
Mataas ah. Mababa, ano lang yung mababa mo, 92?
Gen Math.
<laughs> Sa math talaga.
Math talaga ako laging na.
Ayan, nag-take out kami ng Jollibee at Dunkin' Donut.
Mr. Donut.
Ay, Mr. Donut. Pasalubong namin sa kanila.
Let's go!
Blowout ni Dalaga kasi highest honor.
With high lang?
With high honor pala. Sorry naman.
<laughs>
Ayan guys, pauwi na kami. Bye! Ayan guys, kain tayo ng Jollibee kasi with high honor ang ating dalaga. Kaya treat natin siya sa Jollibee. Kagagaling namin ng school. With high honor ang ating dalaga, guys. Kaya congrats, dalaga. Good job. Pagpatuloy mo lang yan. Ayan, bye-bye.
Bye-bye.